Nagpasya raw ang Korte Suprema na kailangan palitan ang Pangulo? Ito ay hindi totoo. Isang edited TikTok video ang maling nagpapahiwatig na iniutos ng Korte Suprema ng Pilipinas ang pagpapalit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Tinanggal sa video ang konteksto at pinakita lamang ang clip ng dalawang news host na tila nagpapatunay sa claim. Ayon sa Artikulo labing isa ng nineteen eighty-seven Constitution, walang kapangyarihan ang Korte Suprema na magpatalsik ng Pangulo. Maaari lamang itong gawin sa pamamagitan ng impeachment na pinangungunahan ng Kongreso. Ang Chief Justice ay namumuno sa proseso pero hindi bumoboto. Ang video ay galing sa programang Saganang Mamamayan ng Net twenty-five noong ikaapat ng Abril na tumatalakay sa impeachment ni dating South Korean President Yoon Suk Yeol. Walong justice ang bumoto laban kay Yoon kaya siya ay natanggal sa pwesto. Pansamantalang pumalit si Prime Minister Han Duck-soo at may eleksyong nakatakda sa ikatatlo ng Hunyo para sa bagong pangulo. Tandaan, mag-ingat at huwag magpaloko.